Para ma-share natin sa iba. O, ayan, tutok mo. O, dito tayo, bay. Dito tayo. Ayan. Dito muna tayo, bay. Ito. Babaklasin nyo muna yan. Huwag malikot yung kamay mo. Ako nga muna. Ayan. Babaklasin nyo muna yung side ng magneto para maikot ng inyong mga kamay. Tapos, after nyan, pupunta kayo dito. Dito sa makita eh. Timing marks. Ito yung mark ng crankcase. Yan, ginuhitan ko na, initiman ko. Tapos kung mapapansin nyo, ewan ko kung napansin nyo yung guhit, yung L muna eh. Tapos susunod yung guhit na mahaba. Yan, pagtatapatin nyo lang po siya dito. Dito, ito yung nasa crankcase. Yan po yung linya na yan. Tapos, para po ma-verify nyo kung naka-top dead center na po kayo. Ito po, itong tapit na to. Itong intake ng tapit. Ayan, maririnig nyo aalog. Umaalog. Tapos sa baba, yung ito, yung tapit sa baba. Yun. Yan ulit. Intake. Tapos sa baba, exhaust. Okay, tutunog yung mga yon once na naka TDC na kayo. Top dead center, no. Ito uli yung markings magmula sa case niya, sa bahay ng crank. Tapos pagdating sa magneto, ay sorry, pagdating sa magneto, makikita nyo muna yung L, tapos yung guhit na mahaba. So pagtatapatin nyo lang yon. Ngayon, pag i-verify nyo siya kung naka TDC na talaga kayo, dapat ito mag-aalugan yung mga tapit. Pagka kasi may maaaring mangyari na nagtapat na sila pero hindi niya pa nabuo yung ikot ng crankshaft, maaaring tukod pag ganun kahit nakatapat na sa ano. Ngayon uulitin nyo uli, iikutin nyo uli yung magneto. Yung magneto papunta dun, patulak, clockwise, no? Basta yung pag ganun, pa abante. Yun, ganun ang pagta-top dead center ng ating mga Burgman. Alright.